Nako, eto. Ito po ang pinag-uusapan ng bayan ngayon. Ang tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino. Meron kasing post si Paulo Avelino na subukan ko kayang tapusin ang pelikula.
Mm.
Di ba may parang ganon?
Oo, oo, sabi niya.
Oo, kaya maiisip mo talaga, "Ay teka, mukhang may problema."
Oo. Oo.
Kasi alam niyo po, sa bandang dulo nito, ang mapapasama pa ang KimPau.
Bitiranang kolumnista na si Cristy Fermin nagulat sa ginawa nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Sa pagbubukas nga ng bagong taon ay iba't ibang isyu ang naglabasan sa social media. Isa nga dito ngayon ang usap-usapan sa isyu umano sa pagitan nina Kim Chiu, Paulo Avelino o KimPau at ang Star Cinema. Lumabas ang mainit na chismis matapos nga mapansin ng marami na ina-unfollow ng on-screen partner ang nasabing film production company ng A B S C B N sa Instagram at iba pang social media platform. Sa vlog nga ng veteranang kolumnista si Nanay Cristy Fermin dated January thirteen, twenty twenty-five ay isa ito sa kanilang mainit na topic.
Nako, eto. Ito po ang pinag-uusapan ng bayan ngayon. Ang tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino. Meron kasing post si Paulo Avelino na subukan ko kayang tapusin ang pelikula.
Mm.
Di ba may parang ganon?
Oo, oo, sabi niya.
Oo, kaya maiisip mo talaga, "Ay teka, mukhang may problema."
Oo. Oo.
Oo.
Kasi nga naman, yung kanilang uh, pelikula na My Love Will Make You Disappear, sandamakmak na promo na ang ginawa nilang dalawa.
Nasimulan na't lahat.
Oo, kung saan-saan sila napunta.
Di ba? Dahil kasi ang kanilang paniwala nung last year, October, ipapalabas na itong kanilang tambalan.
Mm.
Mm.
Tapos, naurong ng naurong, napunta ng February. Okay pa rin, pwedeng pang Valentine.
Pwede,
Ayan,
Oo.
oo, oo, maganda yun.
oo.
Kaso, nung nagpapareserba na ang kanilang mga tagahanga para sa kanilang uh, black
Mm, sa block screening.
Oo.
screening, ang sabi ng S M Cinemas, hindi tuloy ng February, matutuloy daw ang pagpapalabas ng Abril.
Mm.
Abay,
Oo.
Oo.
paurong na ng paurong ng paurong.
Ay, oo at pino-promote pa ni Kim na
Oo.
Oo,
<chuckles>
February.
February.
<laughs>
Siguro, eto lang naman ang saloobin nila. Ano ba naman ito? Taga roon din naman kami sa bakuran, di ba?
Mm.
Bakit naman parang second uh, Parang second-rate citizen
Mm.
Totoo.
ang turing sa kanila, di ba?
Oo nga.
Nakakababa naman kasi ng self-esteem yun na parang, ay, ano ba yun?
Oo, nakakasakit yun, di ba?
Wala ba kaming tagahanga? Wala ba nag-aabang ng pelikula namin?
Mm-mm. Umarya ngayon ang mga KimPau followers,
Um, oo.
Mm.
nag-ingay sila dahil karapat-dapat naman po talaga na bigyan ng pagpapahalaga ang KimPau kasi kilig.
Oo.
Tama.
Ang dami nilang napapasaya, di ba?
Oo, at saka may mga tagahanga itong naghihintay.
Oo, matagal nang naghihintay. Ano ang nangyari?
Correct. Hmm.
In-unfollow nila ang Star Cinema. Ngayon lang ako nakarinig na pati ang produksyon ina-unfollow na.
Oo. Oo nga.
Di ba?
At saka
Dati, personalidad lang.
Mm.
Oo.
Oo.
Pagka may galit, i-unfollow kita. Ganon.
Oo.
Oo.
Ngayon, in-unfollow nilang dalawa ang Star Cinema.
Production na. Oo.
Kaya siguro baka ayaw na nila marinig o mabasa kung ano man yung mga sinasabi ng Star Cinema.
Oo. Oo, oo.
Mm.
Kasi 'di ba andun na, eh, na-hurt sila 'no, oo.
Na-hurt talaga sila, eh. Oo.
Nasaktan at may karapatan po naman sila talagang magtampo.
Tama.
Yes.
Pero sana yung pagtatampo, masulsihan kaagad.
Agad.
At dahil nga sa mga nangyari, may mga chikang kumakalat na mauudlot ang upcoming movie ng dalawa na pinamagatang My Love Will Make You Disappear na noong nakaraang taong twenty twenty-four pa dapat ipalabas bago ang blockbuster movie na pinagbidahan ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards na Hello Love Again hanggang sa lumipas na nga ang M M F F. Ngunit hindi pa rin ito inirelease ng Star Cinema at A B S C B N. Ngunit sa bagong announcement at promosyon ni na Kim Chiu at Paulo Avelino o KimPau ay naglabas ng release date na sana ay sa darating na Pebrero para mahabol sa Valentine's Day. Ngunit may bagong balita na namang lumabas na muling iuurong na naman sa darating na April na tila dito na nga sumama ang loob ni na Kim Chiu at Paulo Avelino na nagresulta sa kanilang pag-unfollow sa Mother Studio at, at sa Star Cinema. Na ayon pa ni Nanay Cristy Fermin na baka ang KimPau pa ang maging kontrabida sa bandang huli.
Kasi alam niyo po, sa bandang dulo nito, ang mapapasama pa ang KimPau. Ano ang sasabihin na naman ng mga bashers dyan?
Ay, oo.
Ikaw, Kim Chiu, galing ka sa P B B House, A B S C B N at Star Cinema ang nagpasikat sa'yo.
Mm.
Mm.
Ikaw, Paulo Avelino, ang nagbigay sa'yo ng magagandang opportunities. Lahat ng ginawa mo, Star Cinema at saka A B S C B N, wala kayong utang na loob.
Ayan na naman.
Ayan, diyan papasok yung utang na loob.
Diba? Oo.
Pero sa simpleng pagtatampo, yung tampo lang naman niya eh, tampo
Sisingilin na naman.
Oo.
na bakit kami ang huling nakakaalam na ipopostpone pala.
Oo. Oo.
Sana kami yung una kasi kami yung bida.
Bakit inurong nyo na ng inurong ng inurong?
<chuckles>
Oo.
Napapahiya na tuloy kami dahil promote kami ng promote.
Oo.
Hindi naman pala matutupad yung aming inaanunsyo.
Correct.
Di ba? Parang ganon.
<chuckles>
Kaya alam mo naman, tayo nabubuhay sa isang bansa na ang utang na loob, kahit kung
Oo.
Ay.
tutuusin ay nabayaran mo na, kwentras, di ba?
Oo, habang buhay mo.
Kwentas claras na, habang buhay mo pa rin na yan ay tatanawin dahil wala naman talagang sapat na halaga at
Kabayaran, oo.
Oo.
kabayaran ang utang na loob. Kaya dapat hindi nila in-unfollow. Nandun naman ako sa punto na dapat hindi nyo in-unfollow kasi kahit biling-baligtarin pa ang siglo ng buhay nyo, Star Cinema pa rin ito, A B S C B N na nagbigay ng pangalan At tumupad ng pangarap nyo.
Oo. At dahil sa pag-unfollow nila, nagbukas na naman sila ng pintuan na mga kwentong kung ano-ano ang papasok na naman dyan.
Mm-mm. Meron nga yung pinagbigyan na nga nila ang Hello Love Again.
Mm.
Inuna na nga yan.
Oo.
Dapat sila nga nung October pa. O eto, nag-November ang Hello Love Again. Pwede na. O tapos ngayon sabi, Valentine ano daw, presentation.
Presentation.
Hindi na naman tinupad.
Oo, wala rin.
Tapos April na naman at nalaman lang namin ito sa mga S M Cinemas. Pero naglabas ngayon ng anunsyo
Oh.
Bago na naman.
Ay, bago?
ang Star Cinema.
<laughs>
Ano?
Siguro nahalata nila talaga na, aba eh, nagagalit talaga ang mga KimPau,
Tinatakti sila ng KimPau, oo.
At saka baka mapanisan na rin.
nag-ingay. Oo, sayang yung kilig, yung pag-aabang.
Mm.
Nag-anunsyo sila na sa March twenty-six na ang pagpapalabas ng pelikulang My Love Will Make You Disappear.
Oh, wow!
Ayan.
At ang lahat daw ng mga partners nila, mga kakulab nila sa iba't ibang bansa, worldwide po itong tinutukoy namin, ay nakiisa na sa kanila.
Mm.
Kaya mga KimPau supporters, mga anak, maghunos dili kayo, huwag kayo masyadong nagiinit ng ulo, tanggalin nyo ang stress.
Mm.
March twenty-six na, hindi na April, ayon sa Star Cinema.
Oo.
Kung hindi magbabago.
So
Mauurong na
Kung hin
<laughs>
naman.
kung hindi mag-disappear.
Oo. Oh, ayun.
Oo, oo.
Oo. Yung playdate.
Yung playdate niya, oo.
Oo.
Nakakalungkot, ano? Alam ko eh kung saan nanggagaling si Kim Chiu at saka si Paulo Avelino.
Mm.
Hmm.
Alam mo yung, syempre ikaw, uh, umaasa ka na yung mother studio mo, kung paanong sinusuportahan ng iba, ganun din kayo.
Mm.
Oo.
Nakakabawas kasi yun ng tiwala sa sarili.
At saka parang dito mapapansin, Nay, na walang komunikasyon ng artista at saka produksyon.
Oo.
Hmm.
No?
Kasi nalaman lang sa sinihan.
Yes.
Oo.
Pero kung nag-usap sila kinausap, oh, mga ano, mga anak, hindi muna natin papalabas.
Oo.
Pali-, paliwanagan para makahanap tayo ng magandang timing, para naman sa pelikula to.
Mm-mm. Magandang playdate. Oo.
Oo.
Kayo rin naman ang nakataya dito, di ba?
<laughs> Correct. Sabi ganun lang naman yon.
Yun.
O baka naman strategy ito ng Star Cinema para pag-usapan ang nasabing pelikula.
Maaari din.
Ganon.
Siyempre alam mo naman ang Diyos ko, kilala naman natin ang A B S C B N at saka yung Star Cinema, diyan sila magaling pag-promote ng isang pelikula.
Huwag mo kami damay ni Romel.
<laughs>
Oo.
<laughs> Hindi. In fairness kay,
Oo.
<laughs> Totoo.
uh, in fairness kay Wendell, kabog ng Star Cinema at ng A B S C B N ang lahat ng istasyon at produksyon pagdating sa promo.
Magan- Oo, yung marketing
Oo, magaling sila
Sa totoo lang, yung
strategy.
diyan.
marketing strategy, walang po pwedeng kumabog sa kanila.
Oh, grabe sila.
Mm.
Sa dulo nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama nito na sina Romel Chika at Wendell Alvarez ay napakomento sila kung saan nadiskubre nila kung saan nagmula ang galit nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video. Narito ang video.
Hindi ko gustong tanggapin na ito ay uh, estratehiya para sa promo.
Oo, oo.
Nalalaman natin kung saan nanggagaling talaga ang KimPau. May
Oo.
Correct.
sama ng loob sila kaya nga nila in-unfollow. Pero mga anak, huwag niyong i-unfollow. Sabi nga natin, di ba? You don't bite the hands that feed you. Di ba?
Ayan, oo.
Kahit pa nag-aakyat kayo ng pera, ng salapi sa Star Cinema, kapag ka sinukat, kapag tinuntun kung saan nanggaling ang popularidad nyo, babagsak pa rin kayo sa Star Cinema at sa A B S C B N.
Mm. Tama. O lalo na si Kim, homegrown talent yan ng ano
Totoo.
Homegrown talent ng
oo,
Oo.
P B B, oo.
A B S eh, oo.
At saka dapat nating tandaan, meron kayong talento na po pwedeng ipagmalaki. Totoo yan, check yan. Meron kayong mga mukha, maganda kayo at gwapo, check pa rin yan.
Mm.
Pero kung walang magbubukas na pintuan para sa inyo, mababaliwala ang lahat. Talento, ganda, lahat. Wala.
Mm.
Yan, oo.
Kaya dapat, chillax lang.
Oh, hangad lang natin sana mag-usap naman sila.
Yes, oo.
Mag-usap kayo para walang miscommunication.
<chuckles>
<laughs> Kesa naman sa nalalaman na lang ng mga fans at nina Kim Chiu at uh, Paulo Avelino mula sa mga sinihan <laughs> na hindi pala tuloy ang pagpapalabas ng kanilang pelikula.
Oo.
Mag-usap naman kayo.
Oo, usap-usap din 'pag
Oo.
Mag, mag-group chat naman kayo.
may time. <laughs> Totoo, ayan yun ang nawala.
Di ba? Yun lang naman yun.
Paano sila mag-group chat na unfollow na nga, eh, kaya hindi nila alam.
Palagay ko ipa-follow pa rin nila.
<laughs> Oo.
Oo.
Oo, tampo lang naman 'yan.
Bugso lang ng damdamin yan.
Tama.
Oo.
Mm.
Basta hangad natin ang pagkita ng pelikulang My Love Will Make You Disappear.
Mm, at sana ito na talaga ang huling ano 'no.
Uh, March twenty-six na sana
Oo.
Ayan.
talaga para hindi na talaga magburibot pa ang kanilang mga tagahanga. Ang dami-dami nilang tagahanga.
Correct.
Ay oo,
Oo.
Diba?
grabe.
Malaki ang kanilang following.
Oo.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!